Ah, nag-iagal ba, Papa? Ano, Wala <tod> na makausap. Wala na. Ah, nakausap! Tatay daw! Tatay daw! Tatay daw! Huwag mo maya-maya haluin na yan tayi, imo tigas pa? tayin, tunong na, tayi ano daw? tunong na yon alin? nangyong tayi, tayi sa tayi accessory tunong na yung gatas bagay na saan siyan? siyan Ayan! Oh, Bulaga! Wala lang kausap yun! Akin na doon ako! But, si! Bulaga! Gaga! <laughs> Gaga! Gaga! <laughs> Gaga! Bulaga na, bulaga. Bulaga. Yung gatas bagay sa inyo, nilagay. Baka tapon, ha, nay? Bulaga. na yun. Bulaga. ko pulbo, ala. Pulbo. Bulaga, bulaga, bulaga. <laughs> Tawang-tawan naman yan eh. Daga! Daga! Ano? Daga! Ang tawa. Ano ba tuloy? <laughs> Nahanap ka. Daga! Ay, daga! Natututo lang yan eh. Ibigay mo <coughs> ko. Talaga. Dawa na. Payak. Ay, Diyan na. Diyan na ko. Diyan na. Bye ba bye. Pumawa ka. Bye ba bye. Ba bye bye. Bye bye.

Ай, нога! Поехали, поехали!